Ba? Okay na yan.
Mabin.
Hindi, uwi siya.
Gusto mo akong makitang madugyot lang?
Ikaw talaga.
Ha?
Kaloka ka.
Sanay na.
Dugyot lang.
Lagi na kita nakikita ang dugyot.
<laughs> Sanay na.
Hindi, oh, sanay na ako kasi 'di ba nakikita ko siya kakatapos na maglinis ng ano,
Oo. Oo.
Baboy.
baboy.
Tapos amoy.
Hindi kasi galing kami ano, somewhere.
<laughs>
Ayoko na, dili na mag-talk.
Ay, kaloka. Paras papati ka naka-black.
Ayokong dumikit sa kanya.
Yeah.
Kasi mabango.
Yeah.
<laughs>
Ay ko.
Ay, kaloka. O, basta thank, thank you, ano ha.
Ano ba, my hair?
Thank you, Mikoy and Krista. Ayan, thank you so much.
Ay.
Ayan.
Something. Wala kasing ano eh, wala kasing vlog ngayon.
Pawisan talaga ako.
<laughs> Namimiss mo na ba?
Babawi tayo. Before
Yeah! Kaloka!
come what may.
<laughs> Nakikilig kaming mag-asawa. Di pa natin pwede pakita si Krista, si Mikoy lang.
Siya din nakikilig.
Di natin pwede pakita expression ni Krista. Basta si Mikoy, nakikilig. <laughs> Kaloka.
Ito lang ako.
Thank you.
Dito lang ako sa tabi, kinikilig. Oo!
Oh.
Kinikilig.
Yeah!
Oo!
Oh. Ay, kaloka.
Ganda mo ngayon kahit dugyot ka.
Ayan. Ano masasabi mo sa birthday?
Ang hyper kasi, pagdating ko, nakita ko balik-balik kung saan-saan.
Oh, hyper yan. Hyper nga yan. Ganyan yan dito, lalo na pag may handaan.
Alam mo yung kumakain, kumakain ako, pinagantin. Tapos babalik na naman.
Bakit kasi tinitingnan mo ako?
Siyempre.
<laughs> Ay, kaloka.
Siyempre.
Siyempre, alangan na tumingin siya sa iba.
Kaya kita mawala sa paningin ko eh. <laughs>
Kaloka.
Kaya tuloy, oh, tingnan mo yung tsura.
Mm-mm.
Uwi na nga ako kasi.
Ha? Ano pa pala eh? Tawag dito, anong oras daw ba?
Seven daw.
Hindi ako.
Six na. Ma- try ko, bro. Kasi may bisita pa ay.
Dahil lang, para mami na, para makilala ganyan. Siyempre, ano.
Ilan ba yun na sponsor? Madami? Dalawa lang. Ah, dalawa?
Sa bagay, dami ko pang bisita eh, no?
Oo nga, oo.
Saan ang ganap?
Oo, sa pala ko sakali.
Diversion sa Alteas, yung bago.
Ah, yung bago.
Ah, yung bago.
Ah, alam lapit na.
Ah, malapit lang. Oo. So bro, ano masasabi mo sa aking munting birthday party?
Sa'yo? Alam, never pa tayo nag-celebrate ng malakihan eh.
Kami din ganun. Talaga? Ay, dito may maranasan sa Kalingap.
Kami-kami lang man nag-celebrate. Oo.
Eh!
Nung ano, nung kahit siguro nag-invite nag-invite lang ako ilan sa mga kaibigan ko, mga kaklase ko dati nag-aaral ako.
<laughs>
Pero bi bihira ako mag-celebrate, may mga times sa gitgit na ako nag-celebrate.
Oo.
Simpleng ano lang, salo-salo.
Ikaw, pa nagbe-birthday ka, ano yung pinaka-wish mo?
Ha?
Ano yung pinaka-wish mo pag nag...
Para sa family ko lagi.
Oh, di ba, no? Ang sarap humiling ng para sa pamilya, no?
Hmm.
Hindi lang para sa sarili.
Oo, kasi yung kung para sa sarili ko naman, gusto, uh, gusto ko pa, ano, pinagsusumikapan ko yun.
Mm-mm.
Ako na mabahala dun tatahak sa bigyan lang ako ng magandang ano, 'di ba?
Tama. Yes.
Pag andito si Krista, gusto-gusto mong kinukulit ay.
Kaya nga eh.
Hindi ka rin mapakali. Paras kayong hyper.
Tama na yan, kukulitin ko na. <laughs> Joke lang.
<laughs> Nakaloka.
Tara, naghihintay oh. Oo, oo.
Uy, tangi, inintay niya ang mama at papa niya kasi andun pa.
Uy, uy. Oh, ba't?
Assuming ka talaga. Kalingap Mikoy, wag kang ano dyan. May iniintay siya.
Oo nga pala.
Ay, kaloka. Ikaw talaga, Mikoy.
Hmm, tatay mo.
Yeah.
Ay, Papa.
<laughs> Andiyan na, andiyan na si tatay.
Andiyan si tatay.
Si Kalingap tatay.
Bulong kami.
<laughs>
Dami kasi sabi. May bulong ba dyan, kita?
Ay, kaloka.
Bulong?
Oo.
Anong bulong?
Miss niya ako palagi. <laughs>
Yeah.
Ano, ano?
<laughs> Ay, kaloka. Miss daw.
Upakan ako ka eh.
Kaloka, oy.
Uy.
Hyper daw si Krista. Hindi kasi siya sanay. Sanay ata si Mikoy sa kasama na mahinhin.
Ginanon ako, bumakat kamay oh.
Si Krista kasi hyper yan.
Oh, hyper nga.
Mahinhin din siya. Depende sa kasama niya.
Yeah.
Ganun. Ganun siya.
And tutuwa nga ako nung vlog na ano, nagsama-sama sila mga angels, di ba?
Yes. Oo.
Dami na kami, naka, dami na kami misinterpret pero ano eh, ako natutuwa ako kung ano nakikita ko kasi
Oo. Oo.
Ano nga? Ano bang naramdaman niya na daming base na
panaan ko.
Oo nga, oo nga.
ano siya?
Pero ano, ako na, natutuwa ako sa napanood ko kasi ano, ah, panatag si Chris sa mga kasama niya sa paano, yung anong term na nga yun? Uh, magaan yung loob niya kaya talagang nai-out niya yung kung ano si Chris talaga.
Yes, yes.
Makulit din.
Mm.
Bakit ba ano? Uh, kaya nga nagkasundo kami kasi pareho kami makulit, di ba?
Mm.
Yun lang yun.
Saka may sarili ang galawan siya.
Oh.
Oo, talagang ano, lalo na sa handaan, hindi mo yan kailangang alokin ng alokin ng kumain. Magsasarili yan siya.
May naalala ko siya sa lechon.
Magsasarili din siya ng ano, magsasarili din siya ng Sharon. Di mo ba alam dati nag Sharon yan yan si Krista ng ng lechon. Lechon sa Dibo.
Ibo ni ano?
Oo, Dibo ni Princess.
Wala na, talaga laglag na talaga tayo.
Di ba?